Hello guys! Magandang hapon ng linggo. Magandang umaga at magandang gabi. Saan man dako ng mundo kayo naroroon ngayon. Kumusta po kayo? Sa mga gustong pumunta sa Kaybiang Tunnel at Maragondon Sanctuary Beach dito sa Ternate, Cavite. Okay lang po kahit tag-ulan na, hindi gaano mainit ang road trip lalo na kung nakamotor tayo. Hayaan nyo ako na bigyan ko kayo ng direksyon kung paano mararating ang Kaybiang Tunnel at Maragondon Sanctuary Beach habang nagmumotovlog tayo. Bukod sa tunnel at Maragondon Sanctuary, ay ipapakita ko din sa inyo ang lokasyon ng Paniman Beach at Patungan Beach na malapit din sa area. Mahalaga na mag-advance research tayo bago ang isang long ride, lalo na kung first time pa lang tayong pupunta sa isang lugar. Kaya't minabuti ko na ibahagi ang pamamaraan ko kung paano ko malalaman ang direksyon ng lugar na pupuntahan. Unang-una ay kung gaano kalayo ang isang lugar, pwede ba ang motorcycle? At syempre, gaano ka ba katagal ang biyahe? Kailangan ba na mag-book ng hotel o transient house? Pero yung topic natin today ay malapit lamang sa Maynila. Kaya't no worry tayo sa matutulugan. Dahil available na ang mga makabagong application sa internet tulad ng Waze at Google Maps, madali na nating malalaman ang impormasyon na. Ang aalamin natin today ay ang direksyon papunta sa Kaybiang Tunnel at Maragondon Sanctuary Beach. Ipagpalagay na na magmumula tayo sa Baclaran Church para pamilyar ang karamihan. Mag-o-open po ako ng Google Map sa browser ng Google Chrome sa laptop. Pero parehas lamang naman ang process kung cellphone ang gagamitin. Sa aktual na biyahe naman ay cellphone talaga ang ginagamit.
Ayan, at nabuksan na natin ng Google Chrome. Sa tab na to, ay makikita yung maraming mga application at i-click natin yung map. So dito, ito yung direction na sinasabi. Pipindutin natin yung direction. Then mag-i-input tayo dito kung saan tayo magmumula. So, lagay natin ang Baclaran Church. Ayan. Then, saan tayo papupunta? Choose destination. Lagay na natin yung Maragondon Sanctuary. Kasi madadaanan naman yung ibang mga lugar na ipapakita ko sa inyo. So dito, makikita na natin yung direction na binibigay from Baclaran Church papunta sa destination natin na Sanctuary, Maragondon Sanctuary. So para mas maganda yung mas accurate yung data na mabibigay sa atin, punta tayo dun sa option. So ensure na tamang sasakyan yung naka-highlight. So sa kaso ko, nakamotor ako, kaya ito ang naka-highlight. Then dun sa route option, so hindi po pwede ang motor sa highway, sa may mga toll gate, siyempre hindi po pwede sa mga ferries. Gawin na nating kilometers yung measure of distance. So ito, po pwede tayong dumaan dito sa, ito yung best way na binibigay, yung naka-blue. Pero may option din. Ito, pagdating dito sa Las Piñas, eh, pinadadaan tayo ng Imus, Bacoor, Dasmariñas. So, visually makikita ninyo parang mas malayo kasi umiikot eh. Dito na magdudugtong sa Naic. Pero kung titingnan natin yung bilis naman, kasi matraffic, ayan yung mga naka-orange na yan, is traffic yan. Moderate traffic, pero yung pula, yan yung heavy traffic. So itong option 1 ay 2 hours and 15 minutes. While dun sa option 2 ay 2 hours and 43 minutes. Nasa mahigit 20 minutes yung difference. Kaya ito yung best way natin. Ngayon naman, kung ito ay i-play ninyo sa cellphone, para ding Waze ito, pag halimbawa liliko kayo, ayan, sasabihin sa inyo, turn left onto Roxas Boulevard. Turn left onto Diosdado Macapagal Boulevard. So, ganun yan. Mayroong mga notification na maririnig kayo kung kayo ay nagda-drive. So, kailangan lang na meron kayong headset o kaya itong earphone para hindi kayo ma-distract sa pagda-drive. So, yung mga lugar na madadaanan mula dun sa Baclaran Church ay ito, una-una muna Parañaque. Ayan, ito yung dinadaanan namin sa Parañaque, Las Piñas, Zapote. Kaya medyo matraffic dito sa area ng Binakayan, Kawit, Noveleta, Rosario, Tanza. Then ito na yung Naic. Ito yung intersection papuntang Trece Martires. Then pwede na kayo kumonekta dito sa Dasmariñas pabalik. Pero malayo yan. Sayang ang gasolina kung diyan kayo dumaan. Then pagda dito sa Naic, dadaan ng Maragondon, and then Ternate. So pinag-uusapan natin ngayon yung mga malalapit na lugar sa Ternate. So unang-una tingnan natin yung Puerto Azul marking. I-zoom lang natin tapos i-drag natin itong tao dito para mapunta tayo sa street view. Yan. Yan. So dito makikita natin yung lilikuan papuntang Puerto Azul. Ito yung Puerto Azul marking na tinatawag. Ayan. So ito hindi natin mapapasok lahat kasi mukhang private property na to, hindi ito napasok ng Google personnel. Hanggang dito lang siya. So dyan sa daan na yan, dumadaan ang papuntang Paniman Beach. Balik tayo sa mapa para makita natin yung gaano kalayo yung Paniman Beach. From dito sa highway na ito, magdadrive pa tayo ng ilang minuto, then makakapunta na tayo dun sa Puerto Azul Golf and Country Club. Then malapit na yung Paniman Beach. May mga beaches din dito, hindi ko pa lang familiar dun sa iba. Ito kasi yung familiar sa social media ngayon, Paniman Beach. Pero merong Thai Subic Beach Resort, may Ocean Villas. Wala nang 30 minutes yan pagbuhat dito sa highway. Then, unahin muna natin yung Kaybiang Tunnel. Saan ba ang Kaybiang Tunnel? So, para makita natin sa mapa, i-drag lang natin ito para magkaroon ng street view. Andito tayo sa banda rito. Click lang natin para umabante tayo papunta dun sa tunnel. Ayan ang Kaybiang Tunnel. Hindi rin masyadong napasok yan. Ganyan lang yan. So, kasunod, matapos natin dumaan sa Kaybiang Tunnel, makikita na natin yung tinatawag na Maragondon Sanctuary. 20 pesos lang entrance dyan sa beach na yan. And ang medyo 300 to 500 yata yung mga cottages. So dito, ipapakita ko sa inyo kung saan na makikipag-usap, saan magbabayad ng entrance. So tayo dito sa street view na naman. Katapat na kasi ito ng sanctuary. Yeah. O, dito tayo. Ayan, may dagat na yan. Oh. Yan, dito sa may nakaparadang ito, itong tindahan na to, ito yung kinakausap pag pupunta dyan sa sanctuary na yan. Dito magbabayad. Then, dito ka rin makipag-usap kung magkano yung cottage. Mamaya makikita ninyo yung actual view na ipapakita ko sa inyo yung view ng sanctuary. Actually, parang construction site yan na hindi natapos. Then, doon sa mga mahihilig sa pangingisda, yung pamimingwit, merong yung fishing spot dito. John Gray. Subukan mo bang mag-fishing spot? Lalo na, napakita ko na sa inyo yung lugar ng Paniman Beach sa may Puerto Azul. Din dito naman sa pagbaba lamang ng Kaybiang Tunnel ay makikita natin yung Maragondon Sanctuary Beach. Balik tayo sa mapa and pupunta na tayo dun sa Patungan Beach. Sa bandang ibaba lang ng sanctuary pala, ito na yung beach sa Patungan. Actually, walang magandang kalsada papuntang Patungan Beach. So, ang mangyayari, bababa kayo dito sa may viewing deck and makikipag-usap. Either sumakay kayo ng bangka papunta dito sa Patungan Beach or may tricycle naman eh. Ano, itong daan na to, tricycle. Kaya itong daan ito, lubak, maraming lubak dito. Medyo inconvenient ang pagsakay. So, mas maganda kung hindi kayo matatakotin sa dagat, merong bangka dito na naghahatid dito. Usually, yung may mga may-ari ng beach house, meron na rin silang nakaabang na bangka dyan na maghahatid. Actually, yung iba kasama na dun sa ano, sa babayaran ninyo. So, pagbaba niyo dito sa area ito, pagbaba niyo dito, tingnan natin ito. Ito may tricycle na to. Ito yung papasok papunta dun sa Patungan Beach. So dito may mga makakausap na kayong ahente ng mga iba-iba kasi may-ari ng mga beach house doon, mga cottages. Kaya may mga ahente dito sa lugar na to. So dito kayo makikipag-transact.
Don't stop. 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 Don't.
Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't.